ano kami, magaan sa good ng aming yan, yan Ano nga sir? Basahan mo. What can be you said? use You said us. Yus. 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 Tamato in tumbang preso. So, rin dyan. Ay, ini eh, patan. Ini. Ini, ini na? So, What are the material needed? Needed. Needed to play tumbang preso. So, ano? Ang yata yung dyan, ano ba ang kaipuhan sa tumbang preso? tumbang preso to so, can or plastic bottle? ng lata pap papel or kahoy. Tumbang presa niya. Alam uh, kaan. Ne. Ne. Yan. Number one. Uh, uh. Sabi mo teacher answer na sa natabian ha. Button. Mm. number two what can be you Both. say use Ah, uh, as pamato in tumbang preso. Sleepers. Sleep. Nin, ninas. Sa Bosan nomor 3 Bosan mana ini? What materials do you need to play batik cobra? Copper?